Alam nyo ba ang pinakamahal na precious metal sa buong mundo? Bukod po sa ginto, P T Platinums, P D Palladium, ay mayroon pang hihigit dito. Yan po ang ating ibabahagi sa inyo ngayon.
Welcome treasure hunters all over the Philippines. Welcome to my channel. Naniniwala ba kayo sa kasabihang ang naghahanap ay makakatagpo?
Magandang araw po sa kanilang lahat. Maayong adlaw kaninyong tanan, naimbag na aldaw kada kayo amin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong napakagandang topic tungkol po sa napakamahal na uri na precious metals na sigurado akong marami sa atin ang hindi alam ito. Bukod po sa ginto, bukod po sa P T Platinums, P D Palladium, at ano pa mang precious metals na nandito sa mundo, ang atin pong tatalakayin ngayon ay mas higit pang mahal sa mga ito. Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga taga, tagapanood, taga-subaybay, mga subscribers, mga bashers, haters. Maraming maraming salamat po sa patuloy po na pagsuporta, panonood po sa aking mga videos. At sa lahat po ng hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga i-upload kong videos. At paki-follow na rin po ang aking Facebook page. So continue po tayo, patuloy po tayo sa pagbabahagi po ng kaalaman tungkol po sa mga kayamanan na posible nating matatagpuan po dito po sa mundong ibabaw. At ang ating topic na ibabahagi sa inyo ngayon ay very interesting. Napakahalaga po ito bilang treasure hunter o bilang naghahanap po ng kayamanan dito po sa taas ng mundo natin, sa mundong ibabaw, no? So marami sa atin ang hindi alam kung anong klaseng metal po itong napakamahal, no? Mas higit na mahal kaysa sa P T Platinum at saka sa ginto na A U na posibleng marami sa atin, marami sa inyo ang hindi alam ito. So ang ginto ay yan po ang lagi nating hinahanap, no? Sapagkat madalas pong makikita natin sa pamilihan at madalas pong hinahunting ng atin pong mga kababayan sapagkat uh, yun po ang nakikilala nating mahal.
No? Ilan po sa ating mga kababayan nalaman na rin yung P T Platinum sapagkat may mga jewelries din na P T Platinum na kung saan makikita natin na sobrang mahal sa pamilihan, lalong-lalo na po sa mga sanlaan na makikita natin ang P T Platinum ay nangunguna po sa presyuhan pagdating sa jewelry. No? Mahal talaga ang platinum pagdating po sa, uh, pawn shops, mga jewelry shops, ay diyan po natin makikita na naroon ang mga ginto at platinum. At karaniwan nating nakasanayan na yun na ang, uh, masasabi nating mahal na uri ng mga precious metals. Subalit diyan po tayo nagkakamali. Hindi po natin kilala masyado ang pinakamahal na uri ng precious metals. Bihira lang po tayo makakita ng mga ganitong klaseng precious metals, no? Ito po ay ang tinatawag na rhodium, no? Sa anim na pamilya po ng platinum, no? Yung miyembro po ng pamilya ng platinum, isa po ang rhodium sa pamilya nila. At ito po ang pinakamahal na uri ng precious metals, no? Sa hindi po nakakaalam, rhodium. Ito po ay napaka-rare na metal, no, sa mundo. Ang kulay po nito ay silvery white, no? Para po itong silver, may pagkagatas, puti na may pagkagatas. At ito ay mayroong atomic number forty-five, no? Symbol, ang symbol po niya ay, uh, R H, no? At melting point niya ay one thousand nine hundred sixty-three degrees Celsius. Yun po yung bago matunaw, marating niya yung one thousand nine hundred sixty-three degrees Celsius. So kaya po itong tunawin. Yung mga platinum ay mabilis lang po yung tunawin. Yan po ang ating idadagdag mamaya. So ang rhodium na pamilya ng platinum ay isa nga sa pinakamahal na uri ng, uh, precious metals. Ito ay kauna-unahang nadiskubre noong eighteen oh three ni, uh, William Hyde Wollaston, no? eighteen oh three, matagal ng panahon ito pong nadiskubre. At ginagamit po ito bilang alloy, no? Alloying catalyst, no? Pangpatigas ng P T platinum at P D palladium. So ibig sabihin, hinahalo ito para po tumigas yung mga ibang metals, alloying, pang-alloy. Ginagamit din ito sa mga bushing, uh, bushing pala, yung sa mga sasakyan, no? Ginagamit sa tinatawag na, uh, aircraft, uh, spark plugs sa mga eroplano. Ginagamit po ng mga electrodes, contact points sa mga electronic industry, sa automotive, no? Mechanicals, ginagamit po ito sa mga auto industry, sa mga gumagawa ng mga sasakyan, piniplating sa mga uh, jewelries, sa relo, piniplated sa mga relo ito. Madalas nating makikita na mayroon nakalagay sa likod ng mga relo, rhodium plated, no? At ginagamit din ito sa mga crucibles, laboratory crucibles, kasi pangpatigas ito, pangpaalis ng tinatawag na pangpatibay sa mga korosyon para hindi kakalawangin yung mga uh, ginagawang uh, crucibles sa laboratory. No, napakagandang pangpatigas ito pong uh, rhodium. At bihira lang po tayo makakita ng mga solid rhodium. May mga rhodium bars na makikita po natin sa online, sa mga picture po sa Google, ay mayroon din po itong mga bari-barita, mga bars, ginawang bars, pure na rhodium uh, precious metals. At ito nga ay sadyang napakamahal, no? Uh, ilang beses na tupiin ang presyo po ng ginto dito sa rhodium na ito. Subalit napakahirap po itong mahanap, makahi- napakahirap makakuha, no? Uh, ng mga ganitong klasing mga precious metals. So nalaman natin, no, na ito pala ang pinakamahal. Bakit uh, puro na lang tayo ginto? Ang tanong, mabilis ba itong maibenta? Oo naman. Ang lahat po ng mga namimili ng ginto sa Metro Manila, lalong-lalo na sa Ongpin, ay kilala po ang tinatawag na rhodium. Kasi nabibilang po ito sa P T Platinum. Pero hindi po ito ang platinum, sapagkat anim nga po ang pamilyang platinum. Ito ay ang iridium, osmium, ruthenium, no? Uh, palladium, P T Platinum, at kabilang nga po itong rhodium sa isa po sa pamilya ng platinum. So napakarami po palang uri ng platinum, no? Pamilya ng platinum. At iba-iba po ang gamit ng mga ito. Iba't iba rin ang tigas, no? So karaniwan kasing makikita natin, pag sinabing platinum, ito yung P T. May makalagay na P at saka T. Yun po yung kanyang symbol na karaniwang nakatatak nine five zero, eight five zero. Uh, yun po ay P T Platinum. Subalit mayroong mga R H, no? nine five zero R H, no? I R, yung iridium nine five zero, uh, yung O S, osmium nine five zero, eight five zero, ay marami pong klase ng platinums na hindi po alam ng atin pong mga kababayan. At iba-iba ang melting point bago ito matutunaw. So idagdag natin, natutunaw ba yan ang rhodium? Abay oo, napakabilis pong tunawin ang mga platinums, no? Itong rhodium ay mayroon pong melting point, no? Bago matunaw, marating mo yung uh, antas po ng melting point na one thousand nine hundred degree, uh, nine hundred sixty-three degree Celsius ay malulusaw po ang rhodium na isa po sa pinakamatigas na uri po ng platinum na pinakamahal. So, mayroon pong dalawang klaseng blue torch. Ang isa ay hindi nakakatunaw ng platinum. Ang isa ay kayang tunawin. Ito po ang Oxia uh, acetylene, no? Oxia, Oxia acetylene, acetylene, Oxia acetylene. Kaya ang itinawag Oxia kasi oxygen, eh. Oxia acetylene blow torch na kaya pong abutin ang temperature na three thousand uh, degree Celsius na lumagpas po sa melting point ng rhodium na one thousand nine hundred sixty-three degrees Celsius. So nakakalahati na halos, no? So kaya niyang lusawin ang rhodium, yung tinatawag na oxyacetylene, acetylene, na blue na blue yung labas niya, yung makikita ninyo. Alam po yun ng mga nag, nagbo-blue torch, yung mga nagtatrabaho po sa welding, sa mga stainless steel na nag, nagsusulda, ay alam po nila ang tinatawag na oxyacetylene, na yun po yung tinatawag na pwedeng tumunaw ng platinum rhodium, rhodium platinum family, no? Isa po sa membro ng pamilya ng platinum ang rhodium. So ang akala natin platinum lang, P T ang platinum, uh, maraming uri, anim. Tandaan po natin yan. At ang pinakamahal nito ay ang R H, rhodium, no? So natutunaw ang platinum, lalong-lalo ang platinum, yung P T, yung mga alahas, ay malambot po yan. Hindi po totoo yung hindi tinatabla ng apoy. Yung blue torch na ginagamit kasi, kapag itinisting ninyo na hindi kaya niyang abutin yung melting point, yun po yung blue torch na umaabot lang ng one thousand four hundred degrees Celsius. Kaya lang niyang tunawin ang gold, sapagkat ang gold ay halos uh, kumulang lang, ha, mahigit kumulang uh, uh, one thousand na degrees Celsius lang ang required ng gold bago po ma-, uh, malulusaw. So mas mababa kasi ang melting point ng gold at silver na kayang lusawin po ng mga ordinaryong blue torch lang, kaparehas po ng mga butane, kaya na rin ng mga ordinaryong blue torch yung gold. Pero pag platinum ay kailangang high temperature ang gamit na blue torch. Ito nga, uh, pwedeng tunawin ito ng oxyacetylene. Yun po yung uh, medyo mahaba, high pressure na, uh, na blue torch. Sapagkat ang lahat po ng metal ay mayroon pong uh, tinatawag na melting point. Natutunaw po kahit yung mga bato, may mga melting point po yan. Uh, yun pong pressure, temperature ay kaya pong lumusaw ng mga iba't ibang klaseng bato. Kahit ng diamond, kaya pong malusaw yan sa pressure at yung init, no? Yun po ang pwedeng lumusaw sa kanila. So hanggang dito na lamang po. Sana po ay nag-enjoy na naman kayo sa isa na naman pong napakagandang naging topic natin tungkol po sa napakamahal na uri ng precious metals. Hanggang sa susunod, ito po ang inyong ka-treasure hunter, nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, tayo ay tiyak makakahanap.